Kasi kung gusto talaga natin na may tunay na pagbabago, kailangan ang paninindigan ng tao, ng isang individual. So nasubukan yung partido, yung mga gustong i-preserve o gustong mag-survive ng politika nila, wala na. Mga nandito, gusto ko sumali sa inyo kung kayo ay naniniwala pa rin na ituloy ang laban, sasama ako sa inyo.
Teka lang, teka lang, ah, Mayor Baste.
Parang kulang ang salita mo Baste, laban saan?
Laban saan? Diba? Paano kang sasama kung ang mga taong ito ay lalaban? Lalaban saan? Lalaban uh, sa E J K? Lalaban against sa mga overpricing ng mga binibili ng mga uh, gobyerno? Ng mga bagay-bagay na binibili ng gobyerno tulad sa Pharmally? Laban ba sa Confi Funds? Saan? Saan laban? Dapat kumpletuhin mo kasi. Hindi ka namin maiintindihan yan. Diba?
Linawin mo kasi Baste, saan lalaban? La
Kung gusto talaga natin baguhin yung bansa natin, at, at, at least alam ko, yung mga kasama ko, handang magpakamatay para sa bansa nila.
Wait, oo nga, ulitin natin, ano bang gusto mong pagbabago? Kasi, kung ayaw mo ngayon, yung nangyayari, so ibig sabihin opposite noon, di ba? So ayaw ng mga tao ngayon, sa mambabatas, na mabigyan ng confidential funds ang Office of the Vice President. Sa pagbabago, gusto mo merong confi funds? Okay? So ngayon, si V P Sara hindi nagsasalita tungkol sa kanyang confi funds, paano yung ginastos to. Ang pagbabago ba, ang gusto mo is magsalita siya o magsalita ang lahat ng mga opisyal na may patungkol, no, may issue about doon sa mga notice of disallowance. Hindi yung basta hindi ka lang sasagot or hindi ka manunumpa. Okay? So, pagbabago, nahuli si Pastor Quiboloy. Gusto mo ba ibalik si Pastor Quiboloy sa K O J C? An- anong pagbabago ang gusto niyong ipaglaban?
Yun lang ang kailangan ko, kahit konti na lang tayo. Basta alam ko lang yung kasama ko, yun din yung nasa puso at isipan. Wala akong problema dyan.
Ang tawag diyan, demokrasya.